Hi mga idol, Merry Christmas sa inyong lahat mga idol.
I actually like it.
Sana masaya kayo sa araw ng Pasko mga idol.
I like you. I really like you too.
Sana nasa mabuti kayong kalagayan lahat mga idol. Hanggat naghintay pa kayo ng 12, masayang sama-sama kayong kumain mga idol sa inyong Noche Buena mga idol. Happy Christmas po sa inyong lahat mga idol.
Get back to the class.
Sa akin mga idol, walang Noche Buena mga idol. Ito lang kasi yung <laughs> kain namin mga idol ba. You know. May Pepsi, tapos ito mga idol. Mas lang may makain pang alas 12 mga idol ba. Ito po yung Noche Buena namin mga idol. Okay lang yun mga idol. Ang importante na masaya tayo sa araw ng Pasko mga idol. Kahit wala tayong handa mga idol. Okay lang yun. Dapat masaya tayo ngayon. Dahil ito ang araw na pagkatao ng ating Panginoon mga idol. Merry Christmas ulit sa inyo lahat mga idol. Hanggang sa muli po mga idol. I love you. Good eves sa inyong lahat mga idol.